Magandang araw. Ang ating mabasahing talata ngayon ay hango mula sa Matthew chapter twenty-two verses one to fourteen. Jesus spoke to them again in parables, saying, The kingdom of heaven may be compared to a king who gave a wedding feast for his son. And he sent out his slaves to call those who had been invited to his wedding feast, and they were unwilling to come. Again, he sent out other slaves, saying, Tell those who have been invited, Behold, I have prepared my dinner, my oxen and my fattened livestock are all butchered, and everything is ready. Come to the wedding feast. They paid no attention and went their way, one to his own farm, another to his business. And the rest seized his slaves and mistreated them and killed them. But the king was enraged, and he sent his armies and destroyed those murderers and set their city on fire. Then he said to the slaves, The wedding is ready, but those who were invited were not worthy. Go therefore to the main highways, and as many as you find there, invite to the wedding feast. Those slaves went into the streets and gathered together all they found, both evil and good. And the wedding hall was filled with dinner guests. But when the king came in and looked for the dinner guests, he saw a man there who was not dressed in wedding clothes. And he said to him, Friend, how did you come in here without wedding clothes? And the man was speechless. Then the king said to the servants, Bind him hand and foot, and throw him into the outer darkness. In that place there will be weeping and gnashing of teeth. For many are called, but few are chosen. May the Lord bless the reading of His Word. Ano yung ating mapapansin sa ating mga binasang talata? Mayroon akong tatlo ipupunto po rito. Una sa lahat, bakit ang Panginoon kapag nagkukwento o pag nagbibigay ng kanyang pangaral ay gumagamit siya ng talinhaga? Ibig sabihin nun, kinakailangan na pag-isipan na maigi yung kanyang mga sinabi. Bakit kamo? Kasi noong time na yon, habang siya nagmiministeryo, ang kanyang mga tagapakinig ay hindi lamang po mga pangkaraniwang mga, mga tao, ito po ay mga saserdote, sila po ay mga fariseyo, sila po ay mga mangangaral, sila po ay mga relihiyosong tao na naninilbihan sa tabernakulo. So, ibig sabihin po noon, pagka ang isang tao ay nakikinig ng salita, ito lamang po ay magkakaroon ng kahulugan sa mga tao naghahanap ng katotohanan. Kaya po pagka ang sinabi ng Panginoon ay sa pamamagitan ng talinhaga, kinakailangan magkakaroon ng pag-uusisa, magkakaroon ng pagnanasang malaman ano bang ibig sabihin ng Panginoon, ano bang ipinupunto ng Panginoon. Yun po yung unang bagay po na nais kong ibahagi sa inyo. Ang pangalawa po, kung mapapansin po ninyo, Ang unang imbitasyon na sinabi ng Panginoon sa kanyang mga alipin ay patungkol doon sa kanyang mga invited wedding guests. Ibig sabihin, sila po yung mga inaasahan na tumanggap na imbitasyon at sila inaasahan na sila'y makikisalo doon sa wedding feast na gaganapin. Subalit kung inyong mapapansin, tinanggihan po ng mga tao. Tinanggihan po ng mga pinili ng Panginoon sa kanyang hanay ng listahan ng mga dadalo sa wedding feast na ito, tinanggihan. Kaya ang sabi ng Panginoon, mula doon sa hanay ng kanyang inimbita, sabi ng Panginoon, humayo kayo, pumunta kayo doon sa mga, sa mga lansangan, pumunta kayo kung saan-saan ay makakaimbita kayo ng mga tao na maaring sumama, maaring dumalo sa pagtitipong ito, no, sa gaganaping wedding feast. Kaya po ang ginawa ng mga alipin, sila ay tumungo doon sa mga, sa mga lansangan at doon sila nag-imbita, no? At uh, mapapansin natin na napuno na po yung wedding hall at nandun na po, no, nagkakaroon na po ng pagdiriwang. Habang ang hari ay nag-iikot, habang ang hari ay nagmamasid, tinitingnan po niya, may napansin siya isang mama na dumalo sa pagtitipong yaon na hindi po nakaayos po, hindi po siya nakapananamit para po doon sa pagdiriwang na yaon. Kaya nga po, nung tinanong ng Panginoon, sinabi niya, ba- bakit ka nandito? Sino nag-imbita sa'yo? Hindi po nakapagsalita yung tao. At kung sinabi ng Panginoon, kaya po inutusan po niya yung kanyang mga alipin at sinabi niya, talian mo yung mamang ito at itapon niyo po doon sa ilang. Itapon niyo po doon sa kadiliman uh, na, na kung saan ay magkakaroon po ng weeping and gnashing of teeth. Ang pangatlong gusto ko pong ipunto, yung panghuling talata. Ang sabi po sa panghuling talata sa verse fourteen, for many are called but few are chosen. So marami pong tinawag, subalit iilan lamang ang pinili. Ano pong ibig sabihin po noon? Kung niyo po pa mapapansin sa lahat po ng pangyayaring ito, yung imbitasyon ng Panginoon ay, ay niloob ng Diyos para doon sa kanyang piniling lahi, no, sa kanyang hinirang na kung saan ay sila'y binigyan ng espesyal na imbitasyon. Subalit nung hindi, hindi po pinansin ang imbitasyon ito ng Panginoon, ay nilawakan pa po ng Panginoon yung kanyang imbitasyon. Kaya nga dito mapapansin natin kahit na po sino-sino na lamang, no, doon po sa mga kalye, pinag, pinagsabihan niya yung kanyang mga alipin na imbitahin niyo kahit na sino-sino na lamang yung mga handang tumugon dito sa imbitasyong ito, sa pagdiriwang na ito. Subalit sabi nga po, di ba napansin natin, many are called but few are chosen. Sino-sino po yung mga many are called but few are chosen? Ito po yung mga tao na nagkaroon po ng imbitasyon, yung mga tumugon doon sa panawagan ng ating Panginoon. Kaya nga po, marami pong sabi nga po, nakakarinig na mensahe ng ating Panginoong Hesus. Subalit iilan lamang po ang nagkakaroon ng karapatang maging bahagi po ng pagdiriwang na ito. At yun lamang po ang tumanggap sa bugtong na anak na si Jesucristo na kung saan inalay niya kanyang buhay, siya'y namatay sa cross, siya'y muling nabuhay at siya'y muling babalik upang kunin yung kanyang mga pinili, yung kanyang mga hinirang. Kaya kaibigan, Kung ikaw man ay nanonood ng video na ito at wala kang katiyakan na ikaw ay napabahagi doon sa kanyang inanyayahan na dumalo sa kanyang piging, sa kanyang pagdiriwang, ito'y napapanahon na upang ikaw ay magkaroon ng imbitasyon. At ang imbitasyon na ito ay tatanggapin mo. Ayon po sa Romans ten verse nine, but if you confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Maging bahagi ka ng kanyang piging, ng kanyang pagdiriwang. Subalit kinakailangan po natin gawin po yung ating hakbang ng pagtanggap ng kanyang kaloob, ng kanyang libreng regalo para sa sino mang sumampalataya sa kanya. Sabi po dito, believe in your heart. Kinakailangan natin maniwala sa ating puso at ihayag ng ating mga bibig na si Jesus ay namatay at muli nabuhay upang magkaroon tayo ng kaligtasan ng buhay na walang hanggan. Maaari po nating tanggapin si Jesus sa isang panalangin at akuin ninyo na ito ay inyong panalangin sa harapan ng ating Panginoon. Tayo'y manalangin. Panginoon, maraming salamat sa iyong paanyaya ng kaligtasan ng buhay na walang hanggan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan na nagawa. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap si Jesus bilang aking personal na Panginoon at Manliligtas. Mula ngayon, maghari ka sa aking buhay at hayaan mo na iyong kalooban po ang maganap sa akin mula sa sandaling ito hanggang sa iyong muling pagbalik. Ito ay aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Manatili tayong nananalangin. Panginoon, maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumanggap kay Jesus bilang personal na Panginoon at Manliligtas. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat ang inyo pong paanyayang ito ay kaloob mo sa lahat po ng tumanggap ng inyo pong bugtong na anak bilang Panginoon at Manliligtas. Panginoon, amin po silang itinatagubilin sa inyo at hinahayaan, Panginoon, anuman ang iyong sinimulan, kayo po ang pagpapatuloy nito sa kanilang mga puso, sa kanilang pong mga buhay. Pagpapalain mo sila, Panginoon, sampu ng lahat ng miyembro ng kanilang pamilya. Maraming salamat po. Lord, I pray even for those who have been Christians for a long time, O God. Lalo't higit, Panginoon, ang mga mananampalataya na tila po nanalamig sa kanilang lakarin sa inyo, Panginoon. I pray, Father, that may you continue to just deal with them, O Lord. Hayaan mo, Panginoon, na manumbalik ang kanilang unang pag-ibig. Hayaan mo, Amang Banal, na magkaroon po sila ng uhaw ng iyong salita. At Panginoon, magkaroon po ng pusong handang sumunod anuman ang iyong alituntunin, Panginoon. Sapagkat alam namin, Amang Banal, kayo po nakakaalam ano po mas nakakabuti at kalugod-lugod sa iyong harapan. Maraming salamat, Panginoon. I pray, Father God, sa bawat pangangailangan, Panginoon, maging ito man ay pinansyal, maging ito man ay patungkol sa kalusugan ng humihingi ng kagalingan ng kanilang karamdaman, Panginoon. Maging ito, Panginoon, ay patungkol sa desisyon na kinakailangan nilang gawin, Amang Banal. Pangunahan niyo po sila. Ama, Panginoon, gabayan niyo po sila sa bawat hakbangin na kanila pong gagawin.
Maraming maraming salamat po. Patuloy na umaasa na yung pagkilos, Panginoon. Harinawa, Panginoon, Amang Banal, sa lahat po ng ito, yung kaharian ay maisulong, O Diyos. Maraming maraming salamat sa iyong pong katugunan ng aming pong panalangin. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.